Kunin ng supply engineer kasi lalaki lang kinukuha niya.
Hmm.
Sabi niya, kukunin kita. Sabi niya, pangako ko yan. Sabi ko, thank you, ma'am.
It means tumatak ka sa kanya, Ming.
Parang ganun po.
Mm.
Baka meron kayong similarities kaya ganun. Nag nakuan siya sa'yo.
At saka siguro Ming, sabi niya sa maganda kasi yung puso mo, Ming, kaya yun sa kasi 'di ba yung sa ques kasi sa minsan kasi sa question kasi nagdedepende nagdedepende rin yan.
Mm. Mm.
Kasi kung manira ka ng tao, hindi ka man nila tanggapin kasi sabi nila,
Opo.
Mm.
"Bawal ito sa kumpanya."
Baka tayo rin, ganun niya rin.
Oo ba kung hindi niya iko um, gano'n.
Mm.
Siguro kasi mm, kasi dun sa sagot mo, Ming, nakuwan sila doon sa sabi niya, "Ah, magandang babae 'to, hindi yan siya maka hmm, hindi
At ayoko din po, ma'am, manira. Hindi po yan intention.
Mapapagkatiwalaan, ma ma
makatikab." Mm.
At saka, ma'am, nahihiya na po ako sa kanila.
maaasahan.
Ilang beses ko di-decline, apat na beses na po.
Mm.
Plus, ah, sabi, tawag sila ng tawag, hindi ko nasasagot. Sabi ko, pasensya po, busy sa trabaho. <laughs> Secretary po ako ni Penro, hindi ako parati hawak ang cellphone.
Mm.
Lagi ako nagre-receive list doon
Mm.
Ah, matagal ka na pala nilang kino-contact, Ming?
dito. April pa.
As in?
Tapos apat beses ko gi-decline, ma'am.
Hmm.
Una, J O, seventeen K, J O, nineteen K, permanent seventeen K, J, uh, permanent din nineteen K. Sabi ko, hindi ko pwede tatanggapin, ma'am. Gusto ko pong twenty K pataas. Tapos, <laughs> nung pumunta ako, nagpa-interview ulit, sabi niya, ikaw bata ka.
Hmm.
Ilang beses kita tinawagan, pinapatawag ko sa assistant ko si Ma'am Nudge na, hindi ka, lagi ko na lang narinig, decline, decline, decline. Kailan kita makukuha?
Hmm.
<laughs> Sabi sabi ko, thank you talaga, ma'am, sa love, sa
<chuckles>
Na ganyan, do not
understanding.
Mm.
ano 'yan, do not settle for less.
Sabi pa niya, Maranao ako, ma'am.
Mm.
Sabi niya, lahat pwede ko i-ano ang relatives ko.
Oo, kasi ganyan ang Maranao.
Sabi niya, halos, halos lahat Maranao, ma'am, mga <laughs>
Mm.
Mm.
doon tao. Sabi ko,
Unahin kasi yan nila paryente nila.
opo.
Ganyan ang style ng mar...
Mm, ganito oh, ganito si Sir John lahat na lang ng J O niya Maranao.
Mm. Mm.
Hmm. Sabi niya, sa dami ng tao, ikaw lang pinili ko. As in, ikaw lang. Sana hindi relative.
Yun na gani, Ming, nakuha niya talaga yung mga sagot mo, dun sa sagot mo pa, alam niya na mabuti kang tao.
Mm.
Oh, alhamdulillah po, ma'am.
Mm, kasi wala kang siniraan, wala ganyan man talaga.
Mm.
Kasi minsan nakakalabas din 'yan.
Yan ang problema.
Mm, nakakalabas din 'yan.
<laughs>
May narinig ako 'yan dati si Juan, si si Sobi, gi-interview siya dun sa Region twelve tapos siniraan niya ang A R M dati pa, kaya hindi siya tinanggap doon.
Hmm. Balik mo siya dito. Siya bumibagsak ni.
Mm.
Ang na-appreciate ko po, ma'am, sa ngayon journey ko is, nung sa Maynila ako, mm, marami ako nakasalamuhang mga Christian,
Mm.
Mm.
mga Tiduray, mga Ilongga.
Mm.
Tapos na, na-feel ko yung love din nila sa akin. Habang nagpe-pray ako, lahat sila nagsusugal sa tabi ko. Sabi niya, huwag kayo maingay. Ah, na, Muslim yan, Muslim ah.
Mm.
Sabi ko, alhamdulillah, Muslim.
Tapos na-feel ko yung respect nila. Ngayon napunta ako sa Maguindanaon, Iranon, nakit na-feel ko rin ang love po ninyo.
Mm.
Tapos napunta rin ako sa Jolo, na-feel ko din ang mga Tausug na love nila sa akin.
Mm.
Ngayon pupunta ako sa Maranao <laughs> community.
Mm.
Sabi ko, alhamdulillah, iba't ibang tao nakakasalamuha po.
Yeah.
Kasi nga, Ming, kung ano yung binibigay mo, yun din yung matatanggap mo. Ako wala man talaga akong masabi sa kwan mo. Kay yung ikaw, nagatawa ka lang kahit anong <laughs> libak-libak na. <laughs>
Kahit anong kalokohan ni Nes.
Kahit anong kalokohan namin. <laughs> Nagatawa ka lang, Ming, pero never ka nag-react. Niyanin pag sa palangay si Engineer Samera.
Mm.
Um, oh, na, nag-chat din si Ma'am si Ma'am Sam.
Mm, wala kang marinig ba? Mm.
Sabi niya, may miss ko yung pagbati natin tuwing mag, ano, magdaan ka.
Mm.
Sabi ko, hi Ma'am Sam! Hi Ma'am Mer!
Mm.
<laughs> Yun lang.
Mm.
<laughs> Tapos ganun din si Ma'am Je, nag-chat din kagabi. Si Ma'am Kitwar.
Adays. <laughs> Yung basi kapayitong ini. <laughs>
Papayat na yan. Dahil mahahati ng katawan niya sa
Record, accountant, supply. Apo, bo, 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 bo.
sexy pare. Ah.
Mm.
Kailan, kailan, kailan ang interview na next doon ni ma'am?
<laughs>
Baka kailangan niya ng another J O na kuan.
<laughs> Yung twenty K.
Ah, may, may, may offer pa.
May offer pa doon, <laughs> J O twenty K.
Pero pabalang pa naman ako sa interview. Yung sa'yo na ma- mala, malakwan ang puso mo, akin tigas.
Kadar. <laughs>
Aday si Ming.
Basta, grabe kagabi, naka, hindi ko mapigilan umiyak. Talagang masasabi ko, nag-chat lahat. Yung emotion, yung memories, yung kay Ma'am Jane. Ma'am, alam niyo po yung nandyan ako. Mm.
Yeah,
Eba si Ming.
Stranger pa ako dyan.
ano mama si Ming?
Hindi ko, hindi
Maalala ko talaga gina sabi pa ni eh, sabi pa ni <laughs> sabi pa ni
Kuweba.
Tissue, tissue.
sa ah, punta, puntahan mo daw yung yung isang bagong kasama natin kung buhay pa. <laughs> Hindi totoo. Kung buhay pa, di ba dyan kami?
Ay, oo ninyo.
Ako, si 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 Mina.
Dito ka pala nag-start. Tama.
Tapos si Sa, bakit tigi tigi sa ngay ka ba tingin siya? <laughs> Ito tingin eh.
<laughs> Sines!
Ah, kasi tingin siya, baka tingin siya, ma, ma, nanagas dun tingin siya sa kanin.
Sige lang, people come and go.
Nanigas ka na daw kasi malamig daw.
Mm.
Wala, kaya pinansin lang man niya ako. Hi! Ay, sabi ko, hi! Nano po? <laughs> Sabi mo, tigo kaya sa? Ano ba, si si, si, ano ba?
Ay, ay, gusto ko talaga i-ano.
Day, Monday, Ming, hindi na namin ikaw makikita. Wala na akong kaistoryahan ng kuwan.
Mag-ano din ako, mag-vlog din ako.
Ng ano yan, yung kung anong update na sa K-drama.
<laughs> Ah, oo, yung K-drama.
Ay, si Ming. Galinian ka po na ali kumingay, ni papakuanan ko sa
Kuweba, o di bungka.
Ah, kaginali ko wala mo.
Ay, ali ko anto manguda po nga dapo makapasad mangagi. No? Hindi tao makapagkaluma.
Mag-time-lapse lang ako ngayon.
Mm.
Eh,
Para may memory tayo. Kasi magawa ko, balak ko din magawa ng video.
Yeah.
Hmm. Pero talaga, ma'am, hindi ko makalimutan yung first chocolate na natanggap ko sa inyo.
<laughs>
Stranger talaga ako that time. As in, may, galing pa ako ab- abroad. Yung pagod ko doon, yung, yung buhat ko ng mga gamit para lang mabuhay yung pamilya. Tapos, three years ako doon. Minahal din ako ng amo ko doon. Parang sabi ko, gagawin ko lahat para sa pamilya ko. Ang tatay ko that time may sakit pa. Nagkaroon ako ng sakit sa lungs that time. Bum- kaya ako nakauwi. Tapos, tinanggap niya ako dito. Wala, feeling ko down ako sa sarili ko. Wala akong self-confidence that time, ma'am. Sabi ko, walang magmamahal sa akin. Kasi wala na ako sa mundo. Parang three years ako na, na-incubate sa loob ng bahay ng amo. Pero buti, mabait yung kasama ko, ma'am. Inalagaan niya ako and everything. So, pumayat ako, kaya ako nakauwi. Tapos, yun, nandyan ako. Self-confidence ko, ma'am, wala na. Low na, low na. Wala, hindi ko kilala ang sarili ko. Sabi ko, sino ba ako? Bakit ako nandito? Bakit ako pa binuhay pa? Tapos, yung chocolate niyo, ma'am, yun yung nagbigay pag-asa na may, may nagmamahal sa akin.
Don't put it ba chocolate ka to?
<laughs>
Kailangan ko mabuhay ulit. I need that chocolate.
Opo. Yung chocolate, ma'am, ang nagbigay ng pag-asa.
Hanapin ko rin.
I need that chocolate.
<laughs> Sabi ko, ga-
Kailangan ko rin ng pag-asa.
<laughs> Galing abroad pa yun, ma'am, sabi mo. Sabi ko, aday, ma'am, oh, may nagmamahal sa akin kahit papaano.
Ay,
Tapos introverted talaga ako that time sa loob. Hindi ko alam paano mag-communicate, paano mag-usap sa inyong lahat. Tapos si Ma'am Manor, pumasok din dito, yung aura niya na happy, happy person na nagko-communicate sa akin habang nandyan ako nakatayo, napapunta siya ng C R. Tapos kausap niya si Penro dito that time about sa um, G S I S. For the first time ko pakinggan ng G S I S topic. Ay ko, ay, ito pala. Then, yung pag-entertain niya sa akin, ma'am, yung happy face niya, yung smiley eyes niya, ang ganda talaga ng aura niya that time. Tapos si Ness, <laughs> sumulyap sa akin, feeling ko celebrity ako sa labas <laughs> dahil sa kanya.
Ako na naman. <laughs>
Laging sumusulyap sa akin dito.
Kasi I know the feeling na alone, na wala kang kilala.
Oh, yun na nga.
Uh, I know that feeling.
Na-appreciate ko talaga yun, Ness, yung pag-entertain mo sa akin na ikaw yung, yung isang hawak mo sa kamay ko para ka nakikilig. Sabi ko, ano to?
Eh,
<laughs> That time, Ness, hindi ko alam anong react ko sa'yo.
kung matatakot ka man.
<laughs> Tapos hinahawakan mo yung techno ko. Sabi ko, oh my God! <laughs> Sabi niya, tanggapin mo yan. <laughs> Nandito ka na. <laughs> Na-appreciate ko yung pag-entertain mo sa akin. Yung ikaw ang nagturo sa akin lahat-lahat, Ness. Hindi ko alam yung trabaho sa labas. As in, hindi.
Hindi ka bastusan.
<laughs> Hey!
Professional video.
<laughs> Pero na, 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 na ano ko, eh, naka, naka-adapt din ako sa ano mo hanggang nahawakan ko na yun ang buong part ng katawan mo. <laughs>
Oo!
Na-adapt ko na. Hindi na ako nadidiri. Parang natanggap ko na na hindi, hindi ganito pala ang environment.
Medyo slight liberated ka na.
Yes. <laughs> Yung, yung, <laughs> yung educational topic natin.
May, mayroon ka pa pala niya. Nabe da kali kalipatan ni Ming sa laka educational ganun.
Kang baba.
Educational video.
Dar, ibig sabihin sa akin basta sa pinaka, pinaka worst kina.
Never been touched.
Ikaw pinakamarunong.
<laughs> Lahat ng
Aday, si Des.
Never been touched. <laughs> Never been kissed.
Never been touched.
But totally not.
Nakakatuwa talaga si Nes. Yung siya, hinahatid sundo niya ako dati, ma'am. As in, na ano, ma-appreciate ko talaga yung love niya sa akin. Yung binibilhan niya pamilya ko ng pagkain. Like, hindi, hindi ko yan makakalimutan, ma'am.
Yeah.
Lahat, lahat ng bigay niyo sa akin, hindi ko makakalimutan.
may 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 kwan si ma'am? Ano yung pangalan niya? Si Ma'am Ma'am Norhata, may bakante pa doon.
Ma'am Norhata.
<laughs> Sabi mo J O lang, may may kakilala ko doon, ma'am.
<laughs>
Ming, sabi ka lang sa finance nila, ha?
Pero barumbado.
Kung may pa- finance.
Kasi hindi ako ma-promote dito kasi ang ginawa ko, forester.
Inshallah.
<laughs> Hanggang dito na lang ako dito.
Inshallah, ma'am. Kung ano man ang may opportunity.
Mm.
So important. Yung tama.
May mga cashier one, two, three ba? Ganun?
Pag regional office.
Ah, pag
Mm. Pero pag province da, cashier lang talaga na ganito lang.
wala gaya ng H R. Mm,
Pati H R, pati accountant. Ganito lang.
kaya mag-aral tayo. Nes, <laughs> mag-aral tayo.
Mag-law.
<laughs> Ah,
I mean, kaya mo pa mag-glowing. Bata ka pa, tapos matalino ka pa naman.
Inshallah.
Bebo.
Ang gusto ko, ma'am, yung C S.
Ah, mag-exam ka ng C S?
Yun ang ba, yung parang balak ko. Pero,
Pero pag mag pa, hindi.
Pero may license ka naman din.
oh, ma'am.
Ang gawin mo, Ming,
Kasi ang civil service, okay na doon.
Ah, kailangan pala ng gano'n. Sige. Inshallah, ma'am. Kung ano ang plano. Matuloy ba o hindi?
Hi!
Hi, hi.
Hi!
Ayos ka na, Mi?
Ay, ay hindi, hindi.
Paano mo nabalitaan?
yan, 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 ang- yan ang susunod sa'yo
Naaalis din.
na aalis dito.
Ayos din. Oo na talagang very light. Ay, pa-print kami ng ako ng net. Nag-iyakan kayo?
Hindi.
Hindi, nagtawanan kami dito ah.
Ato, ano talaga.
Di, mamaya, kahit mamaya pa, wala pa man si Ma'am Asha,
Grabing tawanan.
Kailan ka magpang
okay lang.